So mga bagay na kailangan mong gawin upang mapraning ang isang lalaki kakaisip sa iyo oras na hindi ka mag-message sa kanya. Yes mga kamamay, mangyayari po yan kung susundan ninyo ang mga tips na aking sasabihin sa videong ito. So mga kamamay, bago natin pag-usapan, simulan at i-share sa inyo yung mga bagay na dapat nyong gawin, isa lang ang hinihiling ko. Wala naman po itong bayad. Don't forget to click the subscribe button at syempre i-like ang video natin ito para sa mas marami pang advice na maaari kong ma-share sa inyo, at the same time para din po sa mas marami nating subscribers na nangangailangan ng ganitong klase ng tulong tungkol sa kanilang buhay, pag-ibig. Kung magko-comment ka, mas maganda kasi gusto rin kitang maging kaibigan, mas makilala pa at syempre makatulong sa buhay pag-ibig mong pinagdadaanan ngayon. Okay, sa mga O F Ws, L D Rs, at kung ano pa mang status ninyo sa inyong relasyon na meron kayo, andito ako para makinig, para sa ganon ay uh, uh, matulungan kayo sa inyong uh, kinakaharap na problema ngayon. So, kung napindot mo na yung subscribe button at like, maraming salamat sa iyo at simulan na po natin ang topic natin ngayong araw na to. So, ano nga ba ang mga dapat mong gawin upang mapraning sa iyo ang isang lalaki kakaisip oras na hindi ka magparamdam? So, number one, ipakita mo na masaya ka at sumasaya sa mga panahong hindi ka nagpaparamdam sa kanya. For example, mga kamamay, kung ikaw man ay hindi i-message ng isang lalaki at ikaw ay naghahabol sa kanya, tapos bigla kang inino contact rule. Ibig sabihin, hindi siya nagparamdam. O baka mamaya, ibinlock ka, masakit. Hindi na nag-chat, hindi na tumawag, hindi na nag-update. Kapag ka ganyan mga kamamay. Ibig sabihin, wala na siyang paramdam, hindi natin alam kung bakit niya yung ginawa. Sa pagkakataong ganyan mga kamamay, huwag kang dadamdam, huwag kang malulungkot, huwag kang iiyak, huwag kang magtatanim ng sama ng loob sa sarili mo at sa kanya. Ang kailangan mong gawin dyan, kahit na siya ay hindi na nagpaparamdam, nag-no contact rule na siya sa iyo, maging masaya ka. Ipakita mo kung papaano maging masaya nang wala siya. Sanayin mo ang sarili mo. Kailangan humanap ka ng mga bagay na maaaring makatulong sa sarili mo. Oo, masakit. Mamay, masakit eh. Sa kanya na umikot ang mundo ko. Siya na talaga yung kasama ko sa araw-araw. Siya na, siya na talaga ang nagiging dahilan kung bakit ako sumasaya. Tapos, nag-no contact rule pa. Ang hirap, di ko kaya yung ginagawa mo, kamamay. Mga kamamay, nandun na tayo sa point na siya na yung lumayo sa'yo. Siya na yung umalis ng inyong communication dalawa. Bakit hahabulin mo pa? Sa tingin mo, mas kaawaan ka niya? Siguro oo, kakawaan ka niya, pero hindi ka niya kayang uh, mahalin.